Ma'am, good afternoon po. Gusto niyo po mag-order, ma'am? Po, ma'am.
Mo-order kog halo-halo, paunsa ang delivery?
Kana po siya, ma'am, and then i-deliver na po na ako siya diri, ma'am.
Kung mo-order ko pag abot diri akong halo-halo, tunaw na.
Ah, mag-jeep na lang ko, ma'am. Gamit na akong kwarta.
Sa totoo lang, nangyari din to dun sa Wendy's na nag-iikot sa mga bus. Tapos naglalako siya ng burger.
Nagtrabaho din ako sa sales before, pero kada uutusan kami mag-sales call sa labas, meron kaming food allowance and transportation allowance.
Maraming ethical concerns dito, yung additional responsibility. Kung binibigyan yung employees ng additional task na labas sa initial job description tapos walang additional na compensation, very unethical yon.
Usap-usapan ngayon sa social media ang isang video na kuha ng isang concerned citizen, kung saan ay isang crew sa isang kilalang fast food chain ang magiliw na lumapit dito at nag-alok kung nais nitong umorder ng pagkain sa kanilang store. Mapapansin sa nasabing viral video na tila ipinagtaka ito ng nasabing uploader dahil kilala ang naturang fast food chain at tila hindi nito lubos maisip na mayroon palang ganitong sistema, na kung saan ay naglilibot ang isang crew sa kalapit nitong residential subdivision, upang mag-alok ng orders at personal din itong i-deliver sa mga customer nito.
Ma'am, good afternoon po. From S M po, ma'am. Baka gusto niyo po mag-order, ma'am.
Kung mo-order kog halo-halo, paunsa ang delivery?
Po, ma'am. Kana po siya, ma'am. And then, i-deliver na po na ako siya diri.
Kung mo-order ko pag abot diri akong halo-halo, tunaw na.
Ah, mag-jeep na lang ko, ma'am. Gamit na akong kwarta.
Mag-tricycle ka pag abot diri. Mag-jeep ka or ano, naka-budget na sa imuha.
Wala po, ma'am.
Imuha na.
Yes.
Dili na fair. Required gyud sa imuha na pagtas ka mangita og customer.
Yes po. Among store is mingaw jud siya, gamay ra jud ang sales namo. Sa service crew is kailangan namo mangitag pamaagi. Uh, muda ko ang among sales po, ma'am. Kasi trabaho din po namin yun po.
Nakakota na ka.
Yes po, ma'am.
Pila pud imong kota dapat?
six K, pero karon ang halin nako is two K plus na po. As a service, buhaton ng tanan.
Ano na to ni post na to ni ha? Okay lang sa imuha.
Sige, sige.
Ayon nga sa viral video, ay isa itong marketing strategy ng naturang fast food store. Lalo na kapag mababa umano ang sales ng mga ito, dagdag pa nga ng babaeng crew, ay may quota pa nga umano ang mga ito na nagkakahalaga ng six thousand pesos, at maririnig sa viral video na as of recording sa kanilang conversation ay naka two thousand pesos pa lamang ito na sales, ibig sabihin ay kinakailangan pa nitong muling mag-ikot, maglakad at libutin ang lahat ng mga residential areas na nakapaligid sa kanilang store upang maabot lamang ang naturang quota nito. Maririnig din sa video na tinanong ng uploader kung papaano nito ide-deliver kung sakaling o-order ito sa babaeng crew na kausap nito. At mula dito ay tila nadismaya ang uploader nang tumugon ng crew na maglalakad lamang din ito pabalik upang i-deliver nito ang magiging order nga ng uploader, at kung sakali naman na ito ay sasakay ng tricycle para sa mabilis nitong pagde-deliver, ay mamamasahe ito ngunit ang magiging pamasahe nito ay hindi umano sagot ng kumpanya, bagkus, ito ay manggagaling na sa sarili nitong bulsa.
Samantala, naglabas din ng sentimiento ang uploader patungkol sa nasaksihan ng mga ito, kung saan ay hindi nito nais na siraan ang naturang fast food chain, ngunit talagang nakaramdam ito ng awa sa naturang babaeng service crew na ito, na nag-iikot, na wala man lamang dalang payong, tubig, at maging allowance para sa pamasahe nito. Kumalat din sa social media ang usap-usapan na tinanggal umano sa naturang branch ng fast food chain na ito ang babaeng service crew na nakuhanan sa viral video, dahil umano sa pagsasabi nito ng buong katotohanan patungkol sa ginagawa nitong pag-iikot at pag-aalok. Ngunit ayon naman sa Manila Bulletin page, ay naglabas umano ng statement ang pamunuan ng nasabing branch kung saan naka-assigned ang babaeng crew sa viral video, na wala umanong katotohanan ang kumakalat na chismis na tinanggal sa trabaho ang nakuhanan sa viral video. Kasunod nito, ay naglabas din ng official statement ang head ng naturang kumpanya, kung saan ay ipinatigil muna ng mga ito ang ganitong marketing strategies sa kanilang mga franchised stores, at nangako sa publiko na re-reviewin at kung kinakailangan ay rerebisahin nila ang kanilang polisiya, bilang tugon na rin sa publiko patungkol sa naturang viral video. Dagdag pa ng top management ay nananatili umano ang mga ito sa pagpapahalaga sa kalidad ng kanilang produkto at sa pagpapanatili ng kaayusan at kaligtasan sa kanilang mga empleyado. Tila marami ang nagulat sa paglabas ng viral video na ito. Ngunit kung titignan nating mabuti, ay normal lamang ang ganitong strategy sa isang kumpanya, lalo na't may mga pagkakataon nga naman talaga na matumal o mahina ang isang negosyo, maaring may sinusunod na kota ang naturang service crew na sa tingin ko naman ay normal lang sa isang kumpanya. Ngunit kung ako ang tatanungin, ang kotang ito ay hindi para pahirapan ang mga empleyado, kundi upang magkaroon lamang ang mga ito ng direksyon sa task na iniatang sa mga ito. Maaaring maging mali ang isyu na ito sa mga taong titignan ito in a negative sides, pero kung sa pagiging realistic lang ang pag-uusapan ay normal lamang na tulungan ng mga empleyado ang kumpanya na kumita, dahil malaki man o maliit ang pumapasok na pera sa kumpanya, ay ganoon pa rin naman ang rate na ibinabayad ng kumpanya sa mga empleyado nito, ika nga, give and take procedures. Sa isang banda, naiintindihan ko rin ang sentimiento ng iba na kinakailangan pang mag-abono ng naturang service crew kung pipiliin itong mamasahe. Dahil alam naman natin na minimum wages ang sahod ng mga service crew at magiging malaking kabawasan ito sa maiuuwi nilang pera sa kanilang pamilya, kung issue shoulder pa ng mga ito ang kanilang pamasahe, na kung tutuusin ay maaari din naman makaapekto sa kalidad ng produktong ihahatid ng mga service crew kung matatagalan ang mga ito sa kanilang pagde-deliver kung ang mga ito ay maglalakad pa. Matagal na ang ganitong marketing strategies ng mga fast food chain. Ngunit maganda din na naisapubliko ito upang mabigyan pansin ito ng mga kumpanya na gumagawa ng ganitong sistema, para ma-develop at ma-improve nila ang kanilang mga polisiya upang maisaalang-alang naman ng mga ito ang kapakanan ng mga empleyado, na nakahandang tumulong at gawin ang lahat para sa kanilang kumpanya at sa kanilang trabaho, maging ito man ay sa gitna ng tirik ng araw o sa kasagsagan ng buhos ng ulan. Ikaw, ano ang iyong palagay sa paglilibot na ito ng isang service crew sa isang residential areas? Ikaw na ang humusga.